Bronny James naka-jackpot sa kontrata sa Los Angeles Lakers at D'Angelo Russel tinanggap na ang kanyang player option sa Lakers. Yan ang pag-uusapan natin ngayon mga tropa. Pero bago yan mga tropa, baka pwede ka mag-subscribe sa aking channel para manalo kayo ng tropang basketball jersey. Maraming salamat mga tropa, let's go! Dito muna tayo mga tropa sa una nating pag-uusapan sa balitang official na pagbabalik ni D'Angelo Russel sa Los Angeles Lakers. Matapos lamang nga po mga tropa ang naging inconsistent performance ni Russell at pagkatalo ng Lakers sa kanilang series laban sa Denver Nuggets ay marami na nga po naghihinala na tatanggalin at ititrade na lamang nga po ito ng kanilang team ngayong off-season. Lalo pa at meron na lamang nga po itong natitirang player option sa kanilang team. May ilang mga fans na rin naman na nga po nagsabi na papasok na lamang na nga po ito sa free agency market at lilipat na lamang na nga po siya ng ibang team na interesado sa kanyang serbisyo. At balak pa nga po siyang bigyan ng malaking kontrata kagaya na lamang na Orlando Magic. Ngunit isang araw na lamang nga po ang natitira bago ang official na magbukas ang free agency market sa July ay may lumabas na nga po na balita na tuluyan na nga po nitong kinuha ang kanyang natitirang player option sa team ng Lakers na nagkakahalaga ng mahigit sa eighteen point five million dollar contract. Ayon nga po sa naging pahayag ni D'Angelo Russel, gusto pa rin naman nga po niyang manatili sa Lakers since hindi para naman nga po nawawala ang kanyang kagustuhan na makakuha dito ng kampyonato sa susunod na season. Anong masasabi niyo dito mga tropa? Dapat pa bang i-trade si D'Angelo Russel ngayong off-season? Pakikomento naman sa ating comment section. Dito naman tayo sa susunod na pag-uusapan sa balitang contract ni Bronny James sa Los Angeles Lakers. Kahit anuman nga po mga tropa ang reklamo ng mga fans sa pagkuha ng Lakers kay Bronny James bilang ika fifty-fifth pick ng nagdaang twenty twenty-four N B A Draft ay wala na rin naman nga po sila ditong magagawa, gayong parte na rin naman nga po ito ng kanilang lineup. Sa katunayan, marami na nga po nagtatanong kung magkano nga ba magiging kontrata nito sa kanilang team. Base pa nga po sa kalalabas pa lamang na balita, ang makukuha nga pong sweldo ng isang fifty-fifth overall pick sa N B A Draft ay nagkakahalaga ng mahigit sa one point two million dollars kada taon o aabot ng tumataginting sa seventy million kada taon kung i-convert nga po natin ito sa Philippine peso. Pero syempre, magdedepende pa rin nga po ito sa mapagkakasunduan nilang kontrata sa mga susunod na araw. Bali, alam naman nga po ninyo na karamihan nga po sa mga second rounder ay hindi garantisado ang contract, ngunit sa part nga po ni Bronny James ay obviously naman nga po na magkakaroon ito agad ng kontrata sa kanilang team. Bukod rin nga po dyan ay sinabi na rin naman nga po ngayong araw na gagamitin nga po si Bronny James ang jersey number nine sa Lakers sa susunod na season. Kaya mukhang ready na nga po talaga ito na magpakitang gilas sa kanilang team at una na nga po niya itong gagawin sa sasalihang Summer League ng Lakers sa Las Vegas.